Hi guys! Welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Ate Jo T V. Magandang araw or magandang gabi po sa inyong lahat. And happy Sunday po pala sa ating lahat. Uh, thank you, thank you po sa inyong panonood. And for today's video po, ngayon po pala ulit ay araw ng linggo. Ito po guys yung update sa aming ginagawang pag-iihaw-ihaw as usual guys. And po yung aming itsura palagi. Uh, baka po magtaka kayo sa aking mga video, paulit-ulit na lang yung itsura niya guys kasi yun po talaga yung aming, uh, yun talaga yung aming ginagawa sa araw-araw. Paulit-ulit siya. Paulit-ulit siya. Pero yun guys ay araw, yung aming mga ihaw-ihaw ay araw-araw po namin siyang napapaubos guys. Lalo na kahapon guys, Sabado, hindi ako nakapag-update sa inyo. Mag-vlog sana ako or mag-film sana ako. Kaso sa sobrang busy guys kasi ikwento ko lang sa inyo, kahapon habang gumagawa kami ng aming mga barbecue, may pumunta ditong customer sa amin, nag-order na ng fifty sticks na pork barbecue. Kaya po, tapos for yung for ng hapon siya kukunin, atrasadong atrasado kami sa oras kaya hindi na po ako nakapag uh, video or nakapag-vlog. Tapos ngayon, ayan po yung aming pork laman, yung aking mister as usual. Nagtuhog na naman. Hi ka muna. Hi guys! Ayan yung aking mister na masipag guys. Siya yung laging nakatoka dyan sa aming laman, sa aming pork. Malapit na po siyang matapos. Ayan po yung itsura guys, oh, ng ginagawa niya. Ayan, yan po ay ilang kilo nga yan? ten kilos. ten kilos lang po ngayon yung ginagawa naming pork laman. Yun po kasi yung uh, best seller sa amin guys, yung aming pork laman. Tapos po, uh, pakita ko po sa inyo yung kanyang natapos na. Tapos guys, ito na po yung natapos ng aking mister. Ang bilis talaga niya gumawa guys. Ayan po yung natapos niya na. Ayan po. Baka po magtaka kayo, ganyan po yung palaging video ko. Kasi ganyan po talaga, nasanay na kami na ganyan yung aming araw-araw na ginagawa guys. Ayan, ngayon po ay araw ng linggo. Yan po yung kaganapan sa aming mga ihaw-ihaw. Yun yung natapos na ng aking mister, tatlong planggana na. Tapos meron siyang ginagawa doon. Ito siya. Tapos itong ulo ulit, yung tutuhugin pa lang. Tapos yung dugo, yan guys, umuusok-usok pa. Uh, hintayin natin ng konti, pwede na yan tuhugin. Tapos, yan yung tenga. Tapos gumagawa ako ng atay. Ito naman guys ay nagsasaing na ako dahil nag, mag, nagtitinda din po kami ng kanin sa aming uh, pwesto, sa aming ihawan. Yan po guys, kasi may naghahanap ng kanin kaya po, ayan, nag, nagtitinda kami ng kanin. Tapos, ito naman guys, yung habang nagchichika-chika tayo, nagpapakulo ako ng dugo. Ito na yung uh, dalawang batch kasi yung ng dugo yung ginagawa ko. Yung kaninang pinakita ko sa inyo, ito naman yung pangalawang batch, pinapakulo siya. Pinapakulo ko siyang maigi or nilalaga para maluto na siya.
Kahit pa paano, bago natin iihaw yung aming mga ihaw-ihaw guys, ay niluluto ko na muna yan bago namin iniihaw. Pero lang po sa laman. Yung laman po kasi ay marinate lang yung aking ginagawa. Pero sa ibang mga ihaw-ihaw ay niluluto ko na po yan bago namin yan iniihaw. Yan po mga kanegosyo. Ah, tuloy yung ating kwentuhan saka sa kaganapan kahapon habang nagtutuhog ako guys para hindi masayang yung um, yung ating oras. Nagtutuhog po ako ng ano ng atay. Kahapon po kasi sobrang thank you. Ganun po kasi sa amin pagka ganitong mga ber na, mga papasok na yung ber months. Uh, mabilis yung bentahan namin ng aming mga ihaw-ihaw guys. Kahapon, may, ulitin ko kahapon, may pumunta dito sa amin habang gumagawa kami, may nag-order ng fifty pieces. Ngayon, for three thirty, nag, nagtinda na yung aking mister doon kasi nga po, alas kwatro, kukunin na nila yung aming, yung kanilang order. Pagdating ng aking mister doon, may nag-order ulit ng fifty pesos guys. fifty pesos, fifty pieces ulit. Tapos, mga ilang minuto, may another order na naman ng fifty pieces. Kaya, one hundred fifty yung order na yon na bultuhan. Tapos, patayin ko muna yung aking nakasalang. one hundred fifty guys. Halos mauubos na yung aming nagawang pork laman. Konti na lang yung ibebenta namin. Tapos, merong tig twenty twenty. Bultuhan guys, kahapon yung order ng aming mga laman. Kaya, six ng hapon, ubos, halos ubos na kami. Or halos wala na kaming itin- tinitinda. Kaya po ang ginagawa ko kahapon, kasi malapit na kami dito sa palengke guys, nagpahabol ako ng bili ng uh, laman, ng pork. Gumawa ulit ako ng uh, pork barbecue. Kasi sayang po yung, sayang po yung oras, sayang po yung maaga pa po kasi. Tapos marami sobra yung naghahanap ng uh, pork barbecue. Yung aming mga loyal na customer, hindi na sila na nakakabili kasi naubusan na. Kaya yun po yung ginagawa ko. Kaya wala akong time kahapon guys na mag, mag, mag video. Kaya nga po, minsan lang po ako nakakapag-video or nakakapag-upload kasi nga po sobrang busy ng aming ginagawa. Pero ngayon po guys, pinipilit ko pong makapag-upload sa inyo or makapag-update sa inyo. Yan lang po guys. Sobrang nagpapasalamat ako sa Panginoon, sa kay Lord God na uh, tinatangkilik ng aming mga customer yung aming mga ihaw-ihaw. At sa mga gusto pong uh, matuto sa aming mga ginagawang pag-iihaw-ihaw, check nyo po guys yung aking YouTube channel. Uh, nandyan na po lahat yung aking mga ginagawang pag-iihaw-ihaw, kung paano ko po siya ginagawa. Uh, kalkalin nyo lang po dyan sa all videos ko po. Meron po akong mga video kung paano ko po ginagawa yung mga yan. Mga yan, yung, mapa, yung mga ihaw-ihaw. And guys, hanggang dito lang aking video. At maraming maraming salamat sa inyong panonood and God bless po sa ating lahat. Happy Sunday po sa ating lahat. Bye po muna. Thank you for watching.
Hi guys, time check po ay six thirty-six na po ng gabi. Update po sa aming ihaw-ihaw ngayong araw po ng linggo. Ayan guys, yung aming ihaw-ihaw. Tapos, ayan, medyo marami pa ngayon. Ah, malakas po talaga kasi sa amin pag Sabado. Ayan yung aming natira nating ihaw-ihaw. Yan, meron tayong boneless bangus dyan. Sold out na po yan. Tapos, ang natira is yung ating pork barbecue. Ulo, atay, balon-balunan, tapos isang tenga na lang. Ayan po guys, yung kaganapan natin. Asan si Bea? Dito ako sa labas. Dito ko, pa, pakita ko sa inyo sa labas yung aming pwesto ng aming ihawan. Yun guys, tapos meron tayo doong boom or anong tawag niyan? Panghaw. Yan po yung ihawan namin. Dalawa yung aming ihawan guys. Ito sa labas. Meron kami dito sa labas. Yan, hindi kami naglalagay ng oil dito para hindi siya mausok. Tapos dito naman, dito sa loob. Ayan, para hindi masyadong mausok. Kaya meron siyang, anong tawag niyan, yung labasan ng usok? Exhaust fan. Yun siya sa ilalim. Meron exhaust fan dyan. Hindi na nakikita, madilim. Yan po yung exhaust fan natin. Tapos, ayan, yung ating uh, panghaw. Sa Bisaya, ang tawag niyan panghaw. Doon po lumalabas yung usok sa taas. Yan lang guys yung update natin sa aming pag-iihaw-ihaw.